Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang may tinatamo nga na pong injury ngayon, si Nikola Jokic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may request na nga na po si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Nabigo nga po mga katrops ang ating defending champions na maipanalo ang kanilang game ngayong araw laban sa Minnesota Timberwolves sa score na 111-98, kung saan hindi man lang nga po dito naging sapat ang naitala ni Nikola Jokic na 32 points at 10 rebounds, Reggie Jackson na nagtala nga po ng 12 points at 10 assists, at sina Michael Porter Jr. at Aaron Gordon na parehong kumuha ng 14 points. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga po sa 51 wins at 23 losses ang kanilang kasalukuyang record, kung saan pangatlo na lamang nga po sila sa standings ng Western Conference. At kasabay nga po ng kanilang pagkatalo ay ibinulgar na nga po ng kanilang head coach si Mike Malone na meron nga na pong tinatamong injury ngayon si Nikola Jokic sa wrist nito na masyadong nakakaapekto sa kanyang laro. Nagulat pa nga po sila dito nang ipwersa nga po nitong maglaro ngayong araw sa kabila ng kanyang iniindang injury. Bukod rin nga po kay Jokic ay may tinatamo rin naman nga pong injury ngayon ang kanyang point guard na si Jamal Murray na siyang rason ng hindi nga po nito paglalaro. Kaya aminado na nga po si Mike Malone na hindi maganda ang kalagayan ng kanilang team lalo pat papalapit na nga po ngayon ang pagsisimula ng playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may request na nga na po si LeBron James sa Los Angeles Lakers. Dahil nga po mga katrop sa pagkatalo ng Lakers ngayong araw laban sa Indiana Pacers, ay hindi na rin naman nga po naiwasan ng kanilang superstar na si LeBron James na magalit at mainis sa ipinakitang performance ng kanilang kupunan. Sa katunayan, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang post-game interview sa harap ng media, sinabi nga po niya dito na maganda rin naman nga po sana ang kanilang shooting ng mga nagdaang araw, ngunit bigla na lamang nga po itong nawala sa kanilang naging laro laban sa Indiana Pacers. Plus hindi rin naman nga po nila dito masyadong naalagaan ng bola sa tuwing hawak nila ito na siyang rason na pagtatala nila ng napakaraming turnover. Hindi na rin naman nga na po sila pwedeng magpakampante sa kanilang mga susunod na game kahit puro mahihinang kupunan lamang ang kanilang makakalaban dito. Since natalo na rin naman nga po sila ng Brooklyn Nets noong una nga po sila nagkaharap ngayong season, kaya ayan nga po ang request niya sa kanyang mga teammates at sa buong kupunan ng Los Angeles Lakers.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.